Arestado kan Naga City Police Station 4 an 26 anyos na lalaki na may warrant of arrest sa ikinasar na operasyon pasado alas 4 nin hapon kan nakaaging Martes sa Sitio Austria Village, Barangay Carolina, Minalabac, Camarines Sur. Binisto ni Police Major Antonio Peran suspek na si Dino Taraya y Porto, laborer asin residente kan nasambit na lugar. Inaresto an suspek sa kusog kan mandamiento de aresto para sa kasong panhahabon na pigpaluwas ni Honorable Judge Margaret Nacional Armea, an presiding judge kan Regional Trial Court 5th Judicial Region Batch 2 kan Naga City, Camarines Sur, kan nakaaging Pebrero 13 presenteng taon, asin may rekomendadong piyansa na 16,000 pesos.
Yung isang bahay dito, ma'am, sa Barangay Carolina, ay pinasok niya, wala yung bantay, may mga nakuha siyang kagamitan. Tapos, nagkataon lang po na may sumunod naman na insidente na nakawan ng laptop. During follow-up operation po, nakuha po dun sa posisyon niya yung laptop na ninakaw. Incidentally po, andun yung previously ninakaw na mga gamit sa posisyon niya. Kaya bale, naging dalawa po yung naging kaso niya. Yung una po, na-inquest siya dahil dun sa pangalawa niyang pagnakaw. At dito sa pinalabas na warrant of arrest ngayon, ito po ay regular filing na lang.
Kasabay kan pagkakaaresto sa suspek, an pagkakarecover kan mga hinabonan kaining gamit arog kan water pump.
Huwag po tayong magpakakampante pag umaalis po tayo ng bahay. Pasiguruhin po natin na naka-lock, kung may gate, ayusin po. Kung may umaalis po ng gabi, maglagay ng ilaw. Kung mayroon naman pong budget, maglagay ng CCTV. Kasi po, mas malaking tulong po yung CCTV talaga. Kahit walang tao, at least makikita doon, mamonitor kung sino yung mga pumapasok at lumalabas ng bahay.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Naga City Police Station 4 an suspek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.